Natin dito ako sa hotel ng Denmark, sa Comfort Hotel. Gabi pala ako dumating, mga alas 9 ng gabi dito sa Denmark. So 4 na oras lang naman yung biyahe galing sa Greenland papunta dito sa Denmark. Kung siya, wala siyang snow dito pero malamig pa rin kasi yung lugar nila parang moist. Yung nanonood yung lamig. Nasa 4 degrees lang mga kabayan yung lamig nila sa labas. Ito yung hotel natin. Nandito pa kahapon yung kaibigan ko, nagkita pa kami dito. Mayroon palang MT Hogard dito. Kaya mga kabayan, isa sa kakuha ng company namin, no? Kasosyo, MT Hogard. Ah, mayroon pala dito. Ayan. So, Denmark mga kabayan, dito na, Europe na ako. So, nakaapak na tayo dito sa may lugar na walang snow. Kita mo na yung mga green green. May semento na. Pwede ka na dito magtsinela siguro. Kahit hindi ka na mag-jacket ng makapal. Tapos mayroon akong kuhan mga kabayan, yung Schengen visa. May Schengen visa ako na issue sa akin. Pwede akong mag-travel dito sa part ng Europe. Kahit saan mga kabayan, basta sa Europe, sa yung Schengen country, gaya ng Netherlands, mga sakop niya, Norway. Pero kuan lang, isang gabi lang kasi ako dito magstay. Hindi na ako nag-extend. Parang tinatamad. Good morning. Ito po yung lugar na to. Wow, mo kabayan. Salamat po si Directores si Eds Masida. Keep safe travel kabayan. Salamat po. And excited na tayo makauwi ng Pilipinas. Ito lang yung pasalubong ko sa kuan ko. Pasalubong ko sa anak ko. Ayan. Ito lang, apat na chocolate. At oh, apat sa kuan ko lang. Sa asawa, sa anak, tapos mama, kapatid, yan lang. Hindi na kasama yung kuan, kapitbahay. <laughs> Wala nang budget kabayan. <laughs> Ayan lang, mahal, mahal kasi yung mga kuan, mga bilihin sa Greenland. Kaya doon ako bumili sa duty free. May kuan ako dito, yung kaibigan ko, nagkita pa kami dito sa Denmark, pabalik siya ng Greenland. Kasama ko siya dati sa Saudi, katrabaho ko. Balik ka, bakasyon na din sa Pilipinas. Wow, ayos din yan. Ang mahalaga, safe makauwi. Oh, salamat po. Ang importante sa akin yung flight ko, hindi ako ma-delay. Kasi dati mga kabayan, na-delay ako yung galing sa Pilipinas papunta dito sa Greenland. Yung flight ko mga kabayan, na standby ako sa Turkey. Tapos yung flight ko na Turkey pa Denmark, tapos Denmark to Greenland, wala na, naubos na. Na-rebook yung ticket ko nun. Mabuti ni-rebook ng company ko.
So grabe mga kabayan, yung kuwan dito, nanibago ako eh. Kasi nung lumabas ako kahapon, medyo nainit ba, mainit na sa katawan ko kasi malamig nga sa Greenland, may mga snow. Pero iba yung kuwan kasi dito, yung lamig nila, yung parang basa mga kabayan, moist, may moist. Hindi dry yung hangin sa Greenland, dry kasi yung hangin. Hello po host, si JT Rewinding. Hello din po. Good morning. Judith Bundok, hello. Hello sa inyo. Keep a morning idol, si Cabarrio. So nandito ako sa Denmark ng mga kabayan ha. Kuha na to, Europe na to. Babiyahe pa ako bukas mga kabayan ng alas 6. Ah, bukas? Ay hindi, mamaya na pala. Kalimutan ko. Mamaya na pala ako bibiyahe mga kabayan ng alas 6 ng gabi. So ang oras natin dito ay alas 6 ng umaga. So mayroon pa tayong oras na gumala mga kabayan, pero tinatamad ako. Ayun o, ayun, nagsilabasan. Tinatamad ako pupunta ng city. Wala naman akong bibilhin kasi doon. Tapos ganoon din naman makikita mga kabayan, mga bahay din naman. Tapos parang nakuha na ako, natatakot ako pag kuan labas mga kabayan. Baka isip ko matagal ako makabalik eh. Baka hindi ko na maabutan kasi alas 6 yung flight ko. Dapat makapunta ako ng airport mga alas 4, nandyan na. So yan ata yung sinasakyan nila mga kabayan, no? Yung parang ano yun, no? Metro ba yan? Bus. Mura lang naman mga kabayan. Nasa ilan yun? 15 kroner ba yun? Hindi ako nagkakamali. Ang paikot-ikot lang yan. Tapos meron ding mga sinasakyan dito mga kabayan, yung pupunta ka sa mga Schengen country. Norway ata, Norway o mga Italy, ganyan. Hindi ako kabisado kasi. Pero mayroon akong visa. Watching from Canada, keep safe. Salamat po si Rosario Amansik. Shout out po sa inyo. Salamat po. Si Judy Labrador. Saan ka, idol? Pauwi ka ba Pinas? Opo, pauwi ako ng Pinas. Magbabakasyon lang po. Makapiling yung pamilya kasi na homesick na. John Mags, hi Lord, saan kaya pupunta? Pauwi po ako ng Pilipinas. Kahapon nagbiyahe po ako. Nandito na ako ngayon sa Denmark. Bali 4 hours lang yung biyahe mga kabayan papunta ng Denmark. 4 hours mahigit. Galing ng Greenland. Pag Schengen visa, pwede ka mag-travel sa Europe. Opo, si Judith Bundok. Opo, pwede daw. Kasi may mga kasama po ako na may Schengen visa. Nakakapag-travel sila sa France, sa Italy, sa Spain.
Pero ganito ako mga kabayan, pag nag-travel ako pa uwi ng Pilipinas, dito lang ako nag-i-stay sa hotel. Parang tinatamad ako. Kahit sa kuan mga kabayan, sa sentro nito sa Denmark, hindi pa talaga ako nakapunta. Mabuti pa yung asawa ko. Kasi may allowance yun siya eh. Nung pumunta siya dito ng Denmark, dumaan siya. 2 nights kasi siya, 2 nights. Ako 1 night lang eh. Kaya alanganin. Tapos tinatamad ako. Yung parang feel ko parang probinsya siya. Ano oras kadating Pinas house nyo? Sa Huwebes pa po ako makarating sa Pilipinas. Huwebes pa. Tapos pagdating ko ng probinsya namin, mga Huwebes. Kasi kuwan pa, may connecting flight pa ako sa Turkey mamaya. Kasi Denmark to Turkey po ako, tapos Turkey to Philippines.
Keep safe idol si Joe D. Labrador. Salamat idol. Si John Max nawalan boses mo. May nagkuhan kasi idol, mayroong nagtawag. Kaya nawala yung boses. Tumawag ata yung kuhan ko, asawa ko. Nawalan daw ng boses. Ayan. Pasensya na po, may tumawag kasi kaya nawala. Ayan. So pauwi po ako mamaya ng alas 6 ng gabi yung flight ko, Denmark. Tapos dadaan pa ako ng Turkey. Tapos Turkey to Philippines na pagdating ko ng Pilipinas, babiyahe na naman ako papunta ng Gensan. Kaya mahaba-habang biyahe. Pagdating ko ng Gensan, babiyahe na naman ako papunta ng probinsya namin. Doon talaga sa lugar sa bahay namin. Keep safe idol. Nawalan na yung boses. Ilang buwan po bakasyon niyo? Ako lang po, 45 days lang yung bakasyon ko. Kasi yun lang yung ginawa ko sa letter. Hindi na kasi ako lumalagpas mga kabayan ng 2 buwan.